Magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Panginoon, purihan natin ang Panginoong Hesukristo Nazareno. Masasabi ko ako rin ay nagkaroon ng debosyon sa Nazareno mula pa nung ako ay nag-aaral sa kolehiyo. nineteen ninety-six, ako ay nag-training sa mga ospital sa Maynila at meron akong isang kaklase na tiga Sampaloc, Maynila. At tuwing lalabas kami galing sa aming training sa ospital, niyayaya niya ako palagi na pumunta sa Quiapo. Palagi kami pagkatapos, pag araw-araw, paglabas na namin sa ospital, pupunta na kaagad kami sa Quiapo. At mula noon ay nahubog ang aking debosyon sa ma-, mahal na Poong Nazareno. Kaya tuwing January nine ay pumupunta ako sa Quiapo at hindi ako uuwi ang hanggat hindi nakakapasok ang mahal na Poong Nazareno. At tuwing Biyernes ay sinisikap ko na pag aming, ah, free afternoon ay nakakapunta ako sa Quiapo. Maging bago ko ordinahan, nung huling pagkakataon na lumabas ako ng seminaryo, isinuko ko sa Poong Nazareno ang aking bokasyon. Inihingi ko ng tulong na kung loloobin ng Panginoong Hesus, ako ay magiging pari. At bago nga or ang ordinasyon at pagkatapos ng ordinasyon, pumunta ako sa Quiapo para magpasalamat sa Diyos. Magpasalamat sa Panginoon sa biyaya ng pagkapari na aking tinanggap. Dahil alam ko maraming pagsubok pa ang aking pagdadaanan, maraming paghihirap ang pagdadaanan bilang pari, at hindi ko kakayanin kung wala ang tulong ng ating Panginoong Hesus. Minsan, nung naanyaya namin si Bishop Teodoro Bucain, ang, ah, dating ar-, auxiliary bishop ng Archdiocese ng Manila, bilang speaker sa aming, ah, isang programa sa seminaryo, minsan nasabi niya sa amin, the devotion to the Nazarene is a phenomena. The devotion to the Nazarene is an ecstatic experience. Totoo nga na pag kayo ay nandoon sa Quiapo, kikilabutan kayo. Pag nagsimula ng iwagayway ng mga tao yung kanilang puting bimpo at panyo, kikilabutan kayo. May kakaibang experience o may kakaibang karanasan pag nandoon kayo sa Quiapo. Pag nanonood sa T V, hindi pa masyado. Pero pag naroon kayo, mararanasan nyo rin ang tulakan ng mga tao, ang makipagitgitan. Noong isang taon na pumunta ako doon, sa harap ko mismo namatay yung isang matanda.
Nadapa siya, nagulungan at natapakan ng ibang tao. At hindi ko alam na yun pala yung matandang namatay. Nabalitaan ko na lamang sa balita sa telebisyon. At nang ipakita yung video, dun mismo sa harapan ko, nangyari yung, yung pagkamatay ng isang taong iyon. May kakaibang karanasan pag napunta kayo sa Quiapo. At habang inaawit ng mga tao yung awitin sa mahal na Poong Nazareno na nilikha ng ating kababayan na si Maestro Lucio B. San Pedro, kikilabutan kayong la- lalo. Dahil ang debosyon ay naipakita sa awit na puno, punong-puno ng pagmamahal at pamimintuho sa Poong Nazareno. Lahat na yata ng emosyon na maaari mong ibigay ay nakapaloob doon sa awitin na iyon. At sinasabi rin na ang isa daw panghatak ng imahen ng Panginoong Hesukristo ng Quiapo ay ang larawan ni Jesus na naghihirap, nagdurusa, may pasan-pasang krus. At dito nagkakaroon ng kaugnayan tayong mga Pilipino. Dahil sa araw-araw ng ating buhay, dumadanas din tayo ng paghihirap. Dumadanas tayo ng pagdurusa katulad ng ating Panginoong Hesukristo. Taon-taon na lamang, dumaranas tayo ng pagsubok sa mga bagyo na pinagdaraanan ng ating kapaligiran. Dumaranas tayo ng paghihirap dahil sa mga problema na kinakaharap ng ating gobyerno. Dumadanas tayo ng paghihirap sa mga karanasan natin sa ating pamilya at ganun din yung mga personal nating karanasan. Pagsubok, paghihirap. Ito ang bahagi, pakikibahagi natin sa ating Panginoong Hesukristo. Sinusubok ang ating pananampalataya at katapatan sa Diyos. Sa ating unang pagbasa ngayong araw na ito, sinasabi ni San Pedro na tulad ng ginto, susubukin upang maging dalisay. Katulad ng ating pananampalataya, susubukin din tayo ng Diyos upang makita ang ating katapatan sa Kanya. Susubukin sa pamamagitan ng mga pagsu- ng mga problema sa buhay, kung makikita ng Diyos na tayo ay mananatiling tapat sa Kanya sa kabila ng ating mga paghihirap. At nakakaugnay daw tayo sa Poong Nazareno dahil sa krus na kanyang pasan-pasan. Ang krus, kung makikita natin, ay tanda ng paghihirap. Ang larawang Ng Poong Nazareno ay ang pagkadapa ng Panginoon dahil sa bigat na ng pasan-pasan niyang krus. Bigat na kung saan ay tanda ng bigat ng kasalanan ng tao sa Diyos. Ngunit ang krus ay hindi lamang tanda ng paghihirap, kundi ang krus ay tanda rin ng tagumpay ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa krus, tinubos mo ang sanlibutan. Ito ang winiwika natin pag-istasyon. Dahil sa krus, tinubos mo ang sanlibutan. Tanda ng tagumpay ng Diyos na naigawad ang kapatawaran, nailigtas tayo sa kasalanan at kamatayan. Kaya mga kapatid, sa mga pagsubok ng ating buhay, kumuha tayo ng lakas sa ating Panginoong Hesukristo. Kumuha tayo ng lakas sa Panginoong nagbabata ng krus, sapagkat ang krus na kanyang taglay-taglay ay hindi lamang tanda ng paghihirap, kundi tanda rin ng tagumpay, tanda ng kaluwalhatian. Kaya't ang buhay ng Panginoong Hesukristo hindi lamang nagtapos sa paghihirap at kamatayan, kundi sa muling pagkabuhay, sa kaluwalhatian sa langit. Kaya tayo rin na dumaranas ng pagsubok sa buhay, huwag tayong mawalan ng pag-asa, huwag tayong malungkot o manglumo, sapagkat tayo rin ay magkakamit ng kaluwalhatian, magkakamit ng kaginhaw, kaginhawahan sa buhay. Ang larawan ng Poong Nazareno ay pagpapaalala sa atin na ang buhay hindi nagtatapos sa pagsubok, sa paghihirap at kamatayan, kundi sa kaluwalhatian, sa buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos Ama, na sinasabi nga sa atin, buhay na ganap at kasiya-siya, buhay na puno ng kagalakan, wala nang kamatayan, wala nang pagdurusa, wala nang pagsubok, kundi pupunuin ng Diyos ng kagalakan. Kaya nga isang biyaya para sa atin ang pagdalaw na ito ng imahen ng Poong Nazareno, ang pagdalaw mismo ng Panginoon sa ating bayan upang ipaalala sa atin ang ating paghihirap ay pansamantala lamang, sapagkat magkakamit tayo ng kaginhawahan matapos ang mga paghihirap. At ito'y paalala rin sa atin ng ating Panginoon na anuman ang pinagdadaanan natin sa buhay, isuko natin sa Kanya, ialay natin sa Kanya, at lahat ay magiging magaan. Ito ay isang karanasan ko na bilang isang seminarista. Maraming pagsubok, maraming hinihingi na minsan hindi ko na kayang ibigay. Ngunit lahat ay Tinaas ko sa Panginoon, sa Poong Nazareno ng Quiapo. At maraming mal- maliliit at malalaking milagro ang nangyari sa buhay ko. Kaya't masasabi ko, lahat ng ito ay biyaya na ipinagkaloob ng Poong Nazareno sa akin. Kaya't hindi maalis sa akin ang pagdalaw sa kanyang tahanan sa Quiapo tuwing ikasyam ng Enero upang magpasalamat, upang magbigay papuri sa kanyang kabutihan, kabutihan na nagmumula sa Diyos Ama. Kaya't sa ating pagdiriwang